Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa Ninoy Aquino Wildlife dito po sa, saan ba dito? Ano? Quezon City. Nandito po kami ngayon, namasyal po kami kasi birthday po ng aking anak. Tayo. Papasok po tayo. Nandito po ang klase ng mga ibon. Ayun po. <laughs> Gwardiya po, gwardiya. Asan ang mga ibon? Ninoy Aquino. Ayun po. Ito po ang ibon. Saan dyan? <laughs> Ayun, maliliit na ibon. Saan ba? Ayun. Saan? Hindi ko makita.
Ayun o, sa dulo.
Hindi ako makita. Yan. Yan. Dito naman po tayo sa iba. Ayan po oh. Ang gaganda ng mga ibon. Ayan po, malaya silang lumipad. Ayan po. Di kasi makita yung mga pangalan eh, no? Ayan po oh. Yun. Ayan, ang daming klase ng mga ibon. Ang ganda ng mga kulay nila. Ayan po, ayan. Daming klase. Ayun oh. Saan? Ano naman siya? Hindi ko makita. Ano yun? Ano yun?
Naliligo.
Naliligo yung?
Ay, nakikita mo.
Malabo yung mata ko. Ando. Asan? Ayun. Ano ba yun? Ayun. Oh. Ayan. Naliligo na ibon. Ayan. Ayun yung malaki. Ayun. Ayan. Ayan. Ang laki oh. Ayan.
Ayun yata ako. Ayun ano, maliit lang.
Ayan yung kanilang mga pangalan. Ayan. Ay, bawal naman to. Ayan, ito po, yung mga ibon, oh. Ayun, ayun, lumipad, lumipad. Saan ka na? Asan na? Ayun, ayun. Yan, ang ibon. Hi, ibon. <laughs> Ay, ano to? Ay, kwago. Kwago daw pala ito. Ang laki, oh. Parang manok. Ayan, oh. Ayan. Ayun pa, ayun pa. Dito naman tayo sa kabila. Oh. Ano yan? Sa scientific name? Anong basa dito? Scientific name, ano yun? Ayan lang.
Gray-headed ang English name.
Yan, yan. Tapos, ayan po siya, oh. Ayan, asan na? Ayun. Ang ganda. Malaya siyang, saan? Ano kaya dito sa iba? Puro pala siya ibon, puro ibon. Ayan. Ayan, ano yan, dalawa ba yan? Akala ko dalawa. Humina yung mata ko. Ayun. Saan yung nagsasalita?
Yan yung dumating, nagsasalita yan, kuya.
Saan yung nagsasalita?
Ayun, oh. Ganyan yung nakaila dito eh.
Saan? Ito ba yung nagsasalita? Ano? Hello? Hello? Hello?
Hindi nagsasalita. Pero pwede.
Hello? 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 Hello, hello? <laughs> Iba naman tayo. Yan po, nagpapapicture. Yan po sila. Ito. May kulay na ibon. Asa na? Ayun. Asa na? Ayun na. Ayun. Ang pangalan niya ay yun, oh. Ano yun? Blue and yellow.
Macaw.
Macaw.
Masarap po tumira dito para tayo nasa kagubatan. Ang daming ibon. Yan, oh. Ang tagal ko na po dito sa Maynila. Dito na ako tumanda. Ngayon lang ako nakapunta rito. Ayan. Isa pang hong ibon. Asa na? Ah. Hindi makita. Ayan. Ah. Ayun. Maano lang siya, no? Yan. Ayun siya. Nakatanaw. Ah, dalawa sila, no? Ayun, no?
Ang dami-dami, ayun. Ayun, ang dami.
Huh? Uy, ang dami pala sa ibaba. Ayun. Ayun, sa ibaba, sa itaas. Oh. Ayan. Nakuhaan ko pati yung mga puno. Ayan ho, mga puno. Ang gaganda ng mga puno. Ayan. Tapos puro mga ibon. Ayan yung mga namamasyal. Oh. Asa? Ayan pa. Anong klaseng ibon naman yan? Ito ang pangalan niya. Ayan. Ayan. Ayan naman siya. Ayan. Papakita ko sa inyo ang sari-sari ng mga ibon na nakikita ko dito. Ayan. Ayun. Ayun yung isa. Ayan pa yung isa, oh. Ayan. Ayan. Nakuhaan ko yung mga tao. Wala na ba?
Oo.
Ha? Saan? Ayan naman po, ayan. Ayan ang pangalan. Eh, yun. Ang pangalan ng ibon.
Hindi yan ibon.
Ano yun? Ano yun?
Ayun ang bayawak.
<laughs> Ano nga? Nahirapan ako eh. Tapos bigay mo sa amin. Nasaan yung kaya?
Ayun nga, oh, ayun oh. Ayun.
Hi! Hi, Unggoy! Hi, Unggoy! Hi, Unggoy! Hi! Hello! Hi! <laughs> Nakakaintindi ka ba? Kaya nakangiti ka? Hi, Unggoy! Hi! Unggoy! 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 <laughs> Ano yung ginagawa mo dyan? Oh, oh, dahon yan, ano yan? <laughs> Bumibitin-bitin siya. Hi! Ano, masarap pa yan? Masarap pa yung kinakain mo? Hingi ako, hingi. Hingi. Hingi ako, hingi. Hingi. Uy. Hingi. <laughs> Nagyayabang din siya. <laughs> Nagyayabang din siya, naglalambitin. <laughs> Ano mo na lahat?